Eat with us, kuya?
Ito, ma'am.
Hindi ra, kuya.
Ma'am, ang bait mo, ma'am. Ma'am, ang dami naman, ma'am.
Okay ra, kuya.
Ha?
We have a lot pa man.
Ha?
Eh, kuya.
Totoo, akin na to. Salamat, ang bait niyo. Nakiupo lang ko dito, binigyan niyo ako to. Ay, tamang-tama, ma'am. Ito lang. Okay lang, magpapa- magpa-practice ako dito. May tama, may dala akong dang gitara, uh, dala akong gitara. Tapos mag-practice ako dito. Kayo mag-judge, okay lang sa inyo.
Yes, okay lang, kuya.
Kayo mag-judge kasi gusto ko mag-practice ba, may mag, mag makinig sa akin para masasali kasi ako ng sing contest.
No, no.
Pag, pag-ibig, ano? Pag-ibig na kay, ano, alam, alam tong awit na to, ma'am? Ano, ano, ano tong kasulat to? Pag,
Pag-ibig na kaya't itong
ah, kaya pala, nakalimutan ko eh. Pasensya na po. Pag,
Look at you, girl, ang ganda-ganda mo. The way you smile makes me
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
ay ma'am, ay, sorry po. Nadisturbo ko kayo?
Kuya.
Nadisturbo ko kayo?
Wala ra.
Ah, pwede ako magtanong, ma'am?
Sure.
Kasi naligaw kasi ako ba? Anong lugar ito, ma'am?
Plaza Eden Eden
Plaza Independencia. Ah, kaya, kaya, kaya pala maraming tao.
Oh, kuya.
Ito pala, ito palang plaza.
Yes, kuya.
Ang ganda ng view dito, no?
Really, nigga?
Ano, ma'am, kasi naligaw kasi ako. Pwede ako mag, magpahinga dito, ma'am? Kahit, kahit saglit lang, ma'am.
Sure, kuya.
Ah?
Yeah, sure.
Baka ma- may magalit sa akin pag, pag,
Wala. Wala lang, kuya. Plaza is free for everyone.
ah, okay. Ma'am, kasi, okay, kanina po sa palakad ba? Tapos, wala akong mapuntahan. Okay lang, mag- makiupo ko saglit, ma'am.
Sure, kuya.
Ha?
Gaan ka mo eat with us, kuya?
Ito, ma'am.
Hindi ra, kuya.
Ma'am, ang bait mo, ma'am. Ma'am, ang dami naman, ma'am.
Okay ra, kuya.
Ha?
We have a lot pa man.
Ha?
Eh, kuya.
Totoo, akin na to. Salamat, ang bait niyo. Nakiupo lang ko dito, binigyan niyo ako to. Ay, tamang-tama, ma'am. Ito lang. Okay lang, magpapa- magpa-practice ako dito. May tama, may dala akong dang gitara, uh, dala akong gitara. Tapos mag-practice ako dito. Kayo mag-judge, okay lang sa inyo.
Yes, okay lang, kuya.
Kayo mag-judge kasi gusto ko mag-practice ba, may mag, mag makinig sa akin para masasali kasi ako ng sing contest. Kaya kayo mag-judge. Okay lang?
Okay, kuya. Okay, kuya.
Taga saan kayo, ma'am?
Lapu-lapu, kuya.
Lapu-Lapu. Ang layo yun ah. Ah.
Ang layo, saan yung Lapu-Lapu? <laughs>
Um, <laughs> wala sa ko kayo ba?
Malayo na. Ah, wait, ah, mag- mag-aawit lang, mag-practice ako dito, ha? Kasi,
Okay.
ay, saglit muna. May kukunin ako, ha? Kasi nakalimutan ko, kaya ako mag-practice ako dito ba? Ito. Gusto ko, ma'am, kayo magja-judge sa akin ba?
Pero kuya,
Pag, pag-ibig, ano? Pag-ibig na kay, ano, alam, alam tong awit na to, ma'am? Ano, ano, ano tong kasulat to? Pag,
Pag-ibig na kaya't itong
ah, kaya pala, nakalimutan ko eh. Pasensya na po. Pag, pag-ibig na kaya itong aking nadama, pagmula noon nakilala kita. Sa pagtulog ko, ikaw ang nakikita, at pagising ko ay nahanap-hanap ka. Bakit kaya ano man ang nangyari, ang pusong ito nababaliw na sa'yo.
Di man araw-araw na nakangiti.
Naririto ako nagsusumamo, sana'y dinggin ang alay ng pagsuyo.
Ah, sarap.
Sana'y tulungan mo ang pusong ito na umiibig sa isang tulad mo. Kailan kaya muling makita at nang masabi ko sa'yo na mahal kita, o giliw ko. Ayos ang kanta ko, ma'am. Bagay na kanta para sa kanya ba? Ang ganda niya. Bagay na bagay yung kanta, di ba? At saka maganda ka rin.
Bakit kaya ano man ang nangyari, ang pusong ito nababaliw na sa'yo. Naririto ako, nagsusumamo. Sana'y dinggin ang awit ng pagsuyo. Sana'y tulungan mo ang pusong ito na umiibig sa isang tulad mo. Kailan kaya muling makita at nang masabi ko sa'yo na mahal kita, o giliw ko. Wow. Ayos lang awit ko, ma'am. Pwede na akong sumali sa mga awitan, ah. Ah.
Goods, kuya.
Uh, thank you, ma'am. Ma'am, ang sobrang bait niyo, ma'am ba? Akala ko, kanina po kayo kung tinitingnan kayong dalawa ba? Akala ko, mga, mga hindi kayo mga bait. Totoo, mabait pala. Saka, salamat po, binigyan niyo akong ano, pagkain dito at saka binigyan niyo akong time dito magpa-practice.
Okay, okay. Kuya. Sure.
Sa totoo lang, ang sobrang ganda mo at saka ang bait niyong dalawa. Anong pwede, anong, anong name pwede magkila kamay sa'yo kahit maduming kamay ko?
Kuya, kuya.
Anong, anong name mo, ma'am?
Kuya. Jill, kuya.
Ano?
Jill.
Joe?
Jill.
Uh, Jill? Adele? Uh, Jill?
Jill. Jill.
Jill, Rajen.
Zane.
Rajen, ang ganda ng mga ngipin mo. <laughs> May, parang may ano, <laughs> ano ba? Ano dito? Ah, ma'am, salamat sa time mo, ma'am.
Thank you, kuya.
Uh, may hinintay kayo? Saglit muna, may ibigay ko sa inyo.
Awlar, kuya.
Baka, baka may magalit ba? Wala magalit sa akin, mabigay ko kayo ng dalawa ba? Okay, saglit lang.
Wala, kuya.
Dahil binigyan niyo akong time ba, time? Okay. Flowers for you.
Thank you.
At saka, ito, isa pa. At saka para sa iyo.
Thank you. Thank you, kuya.
Uh, paalam kayo.
Bye, kuya.
Bye-bye. Dadalhin ko to ha. Salamat dito.
Yes, kuya. Bye-bye. Bye, kuya.
Thank you.
It's amazing how you can speak right to my heart.